Positibo ang resulta ng pagdalo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa 30th APEC Economic Leaders Meeting sa Estados Unidos at ilang dinaluhang economic forum. Katunayan, aabot sa higit $600 milyong na investment pledges ang nakuha ng Pilipinas. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente. Rise and Shine, Kenneth.
Bukod sa pakikibahagi sa 30th APEC Economic Leaders Meeting sa Estados Unidos, dumalo rin sa ilang economic forum si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nagbunga ng positibong resulta. Ayon sa Presidential Communications Office, aabot sa higit $600 million na investment pledges ang nakuha ng Pilipinas sa naging official working visit ng Pangulo sa Estados Unidos. Kabilang ang pangakong pamumuhunan sa telecommunications sector, semiconductor at electronics, pharmaceutical at healthcare, artificial intelligence para sa weather forecasting at maging sa renewable energy. Nakakuha rin ang bansa ng commitment para sa technological advancement kabilang na ang pag-deploy ng unang dalawang internet micro geo satellite sa bansa. Nakatanggap din ang Pangulo ng technology-related commitment, partikular ang pinakamalaking AI-driven weather forecasting sa Asia, na inaasahang makatutulong sa pagpapalakas sa pagtugon ng bansa sa climate change. Naging posible ito sa naging kasunduan ng DOST at US-based company na Atmo. Kasama din sa investment pledges ang kauna-unahang specialty oncology hospital na makatutulong sa mga Pilipinong lumalaban sa sakit na cancer. Isang kasunduan din sa pagitan ng Lloyd Laboratories at DifGen ang nabuo, kung saan isang US FDA-approved na manufacturing facility ang itatayo rin sa Pilipinas na mas magpapalakas sa presensya ng bansa sa global pharmaceutical industry. Napirmahan naman ng Meralco at UltraSafe Nuclear Corporation ang kasunduan para sa planong proyekto para sa sustainable energy, para sa mas mura at reliable na access sa kuryente. Inaasahan na rin pag-uusapan ng bansa at ilang kumpanya sa Estados Unidos ang pamumuhunan sa semiconductor industry sa bansa. Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.